What's up, mga idol? Ito, mga idol, naggisa ako ng adobo ako ng baboy, mga idol. Pangsahog ng kangkong natin lulutuin ngayon. Ito, mga idol. Wow! Ganda, mga idol. Ricardo po ito, mga idol. Pangsahog lang ito, mga idol. Luluto ako, mga idol, ng kangkong. Ginisang kangkong. Lunod natin ating kangkong, mga idol. Ito, mga idol. Wow. Gulay po ito, mga idol. Hindi po ito kumpay, mga idol. Gulay nga kangkong. Ang dami, mga idol. Hindi na makasya sa ating lutuan, mga idol. Wow, liit ng kaldero ko, mga idol. Pero okay lang, kasya lang. Kasyahin natin. Pilitin natin. Ah, ito, mga idol. Hindi nagkasya sa ating lutuan, mga idol. Wow, galing. Ang dami ito, mga idol. Pero okay lang. Kinamay ko lang, mga idol, kasi hindi pa ito mainit. Wow, galing. Umaapaw ang kangkong, mga idol. Ah, ito na, mga idol. Hindi na umaapaw ang kangkong natin, mga idol, kasi malapit na ito maluto, mga idol. Maliit na, mga idol. Lagyan na natin ng Magic Sarap. Wow, Magic Sarap. At saka lagyan natin ng konting bitsin, mga idol. Huwag niyong kalimutan maglagay ng bitsin, mga idol, kasi ito ay pampalasa. Yan ang mga <clears throat> pampalasa ng mga ninuno natin, mga idol, noon pa. Bitsin. Wala pang nauso ang Magic Sarap, mga idol, noon. Bitsin lang ang ginagamit ng mga tao noon, mga idol. Yan, luto na po ito, mga idol. Ah, meron ng katas ng kangkong, mga idol, oh. Meron na itong konting sabaw, mga idol. Wow, ito may subak, mga idol. Kita nyo naman kanina. Wow. Wow, ganda tingnan, mga idol. Kangkong, mga idol. Salamat. Thank you for watching.